Ai-Ai delas Alas kumunsulta sa psychiatrist dahil sa nangyari sa kanyang love life. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Kim Gomez.
Lunurin natin ang lungkot. Ito ang paunang bungad ni Ai-Ai delas Alas sa kanyang caption sa isang Facebook post kung saan makikita siyang nagsusumba. Parte pa ng kanyang caption na idaan na lang sa sayaw ang nararamdamang lungkot. Ayon sa komedyante, isang white outfit ang suot-suot niya bilang simbolo ng purity. Dito na inamin ni Ai-Ai na patuloy siyang naghi-heal sa nangyari sa kanyang love life. In fact, umano ay sumasailalim siya sa guidance ng isang psychiatrist na si Dr. Tyrone Kamaya, kung saan marami daw siyang naiintindihan sa kanyang journey sa buhay. Kasabay na pinasalamatan ni Ai-Ai ang isang Janelle na classmate niya raw sa Zumba dahil ito umano ang nag-refer sa kanya sa nasabing psychiatrist, kung saan niya natagpuan ang kanyang journey ng self-care at inner peace. Kung matatandaan, hiniwalayan si Ai-Ai ng kanyang mister na si Gerald Sibayan sa pamamagitan ng text lamang dahil gusto umano nitong magkaroon na ng anak, bagay na hindi na kayang ibigay ng komedyante. At yan ang aking showbiz news. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.